Hello mga ka-wonder! Kasi ang daming nagpapa-update sa grocery natin. Kung kumusta, naibalik ba yung ano natin, yung pinampuhunan natin. Ayan, syempre bago ang lahat, maraming maraming salamat pala kay Doc Alvin Nobero sa Nobero Optical dyan sa Bani. Ayan, maraming maraming salamat po. Kasi okay na po ako, <laughs> hindi na ako nahihilo, Doc. Thank you so much. Ayun mga ka-wonder, kasi ang daming nagpapa-update sa nangyari sa grocery natin. Ayan, ubos na siya. Kumbaga pa isa-isa na lang yung andun nakasabit. Tapos, naiwan na lang dun yung chiller natin. Tapos, yung mga mineral na lang na bottled water. Yun na lang po yung mga naiwan dun. Tapos, may mga paisa-isang dilata na lang. Ayan. Maraming maraming salamat pala sa Emmanuel Grocery at saka syempre kay Team Paricoy sa pagtulong po sa amin para mapadali ang madispose ang laman ng grocery natin. Ayan, sa mga nagtatanong, kasi ang daming nagtatanong kung magkano daw ang pinuhunan ko noon. Simula nagsimula kami, pinuhunan namin ni Wonder Daddy. Ayan mga ka-wonder, ang napuhunan namin doon is ano, nasa five hundred eighty-eight thousand yung pinuhunan po namin doon. Lahat-lahat na. Kasi yung unang grocery ko noon sa C S A, yung bultuhan, tuha, kulang-kulang three hundred po yun. Tapos, namili ako sa mga ahente, may seventy thousand, fifty thousand, thirty thousand, ganon. Tapos, yung sa unang-unang puhunan namin sa egg namin dati, one hundred plus po yun. Tapos, mga pinagpagawa namin, pinambili ng istante, ganon, mga ano. Kaya umabot siya ng ganong halaga. Ay mga ka-wonder, uh, kasi unti na lang yung laman nun. Kumbaga siguro kapag mabenta man namin yun, wala nang five thousand kasi paisa-isa na lang po talaga siya. Ngayon yung nalikom namin na nakabalik sa amin is two hundred twenty-three thousand. Yun na lang po yung ano, bumalik sa amin. Kumbaga wala pa sa kalahati yung naibalik na naibalik sa amin mga ka-wonder. Ayun ka, ang daming nagsasabi kasi one month pa lang. Two months, ano na siya eh, three months. Three months po siya mga ka-wonder. Mag three months na yung tindahan namin na yun. Uh, napapansin ko talaga na, ano, na medyo talagang talo kami kasi doon ko kinukuha yung ano, yung pambayad doon sa nagbabantay, tapos sa upa. Ayun. Tapos, ano, anong nangyari? Nang ang nangyari, wala talagang ano, wala talagang nahahawakan yung Na, na, naitatabi ko, wala talaga, as in simot na simot talaga lagi. Tapos minsan nagpo-problema pa ako pagdating ng upa na ng ano, ng tindahan, bayad ng kuryente, ganon. Nai-stress ako kasi <laughs> kumbaga nagkukulang talaga yung budget, tapos yung sales talaga ang konti. Kung talagang iisipin mo, talagang mahalata mo naman kasi yung three months na yon, magti three months na yon, kung talagang ano, okay ang sales nyo sa pwesto nyo, ano, talagang mapapansin mo na may, may, kumbaga, may pumapasok. Tapos, kaya yon, tapos stress na stress na din ako doon kung nakuha tong ano, kasi kung nakikita nyo, iba na naman tong salamin ko kasi nung mga nakaraang mga araw, talagang hilong-hilo ako. Akala ko ano na yung naramdaman ko. Kasi talagang parang naduduwal ako lagi. Tapos, feeling ko pagtatayo ako, matutumba ako. Kaso pinipilit ko lang kasi kailangan, kailangan kong tulungan si Wonder Daddy. Kailangan naming magtulungan sa mga ano namin, sa mga, uh, naipundar namin na negosyo. Tapos, yun nga, sabi ko ano, na, napag-usapan na din namin ni Wonder Daddy. Tapos hindi siya talaga na ma-manage din ng maayos. Kasi hindi kami nakapokus doon kasi nga, uh, mas, mas ano pa rin kami, mas kumbaga, ang priority kasi namin talaga yung pagbablog namin. Kasi dito na talaga kasi, dito kasi talaga kami nag-umpisa, dito namin, uh, nakuha lahat-lahat kung anong mayroon po kami ngayon. Kaya dito kami nagpo-focus. Kumbaga ang mindset namin doon noon, uh, medyo na-excite lang kami ng, <laughs> ng todo-todo. Kaya pinagsabay namin yung Sabon Station Philippines at saka yung grocery kasi sabi, ang mindset namin doon, madali lang siguro siyang i-manage kasi magkatabi sila. Hindi namin ano no yung mga payo dati ng mga ka-wonder natin na ano, na dapat pag grocery ang ipapatayo, dapat ah, on, ano yun? Hands-on. <laughs> Yun, hands-on kami dapat kami. Kami yung mag-manage. Tapos, yun nga mga ka-wonder, na-excite kami na magkaroon ng ano, ng, ng grocery kasi yun nga, naisip namin na madali lang siyang i-manage kasi magkatabi sila ng sabon station namin. Tapos nung mga one month na siya mahigit, na-stress na ako. Parang baga, wala na kaming pahinga ni Wonder Daddy. Siguro mga three hours, four hours, gano'n na lang yung pahinga namin kasi kakaisip, kaka, kaka, ang tawag nun, kung ano yung mga stock na pwedeng ano, na mga pwede pang idagdag para maging mabenta kami, gano'n. Kasi mga ka-wonder, wala talaga kaming ano, yung mga inumin, tapos mga sigarilyo, gano'n, ayaw namin talagang magbenta. Tapos yun nga, nung gaya ng naikwento ko dati, dati naman nung mga uh, one week, two weeks, gano'n na, na Ano, bukas namin, mabenta kami na nakakaabot minsan ng ano, ng twenty thousand, ganun, seventeen thousand. Yung mga ganun na sales naman sana, medyo hindi na siya as in talo kasi medyo nakakabawi-bawi na. Pero nung habang tumatagal na, nung nalalaman na ng mga tao na wala kaming mga inumin at saka mga, mga alak, ganun, sigarilyo, medyo unti-unti nang bumababa yung sales namin. Tapos, ayun na, hanggang paunti, un-, paunti-unti na lang ng paunti, hanggang nakaka-sales na lang kami ng one two, one five, ganun sa isang araw. Eh, syempre, magkano yung upa namin sa stall? eight thousand. Tapos, yung last na binayaran ko sa kuryente, one eight. Tapos, yung pasahod sa tao, four hundred. Kasi, isa yung nagbabantay sa grocery, isa din yung nagbabantay sa sabon station. Tapos, kwenta-kwintada ko. <laughs> Yung ibang, kaya yung mga ibang ano namin mga ka-wonder, napunta siya sa upa, napunta siya sa pasahod. Kaya habang tumatagal, pa, abuno ako ng abuno. Tapos, un-, parang <laughs> feeling ko, paunti-unti, paunti ng paunti yung laman ng tindahan ko. Kakapunta sa pasahod, kakapan-, kakapunta sa paupa, tapos abuno ako ng abuno para lang may mai-, maibili ng stock. Ganun ang nangyayari. Kaya sabi ko, siguro talagang hindi para sa atin, sabi namin ni Wonder Daddy. <clears throat> Sabi ko kasi kung bigay talaga ni Lord sa amin yun, magtatagal. Yung hindi kami na as in, ano, yung talagang sobrang hassle, sobrang stress, ganun. Kaya napag-usapan ni Wonder, napag-usapan namin ni Wonder Daddy na i-give up na lang. Ay, tignan niyo mga ka-wonder, oh, yung ganun na pinuhunan namin. Grabe, yung five hundred eighty-eight thousand two hundred twenty-three lang yung nakabalik sa amin, di ba? Ang laki, ang laki ng nawala. <clears throat> Sobra-sobra sa kalahati. Pero, ano, yung naramdaman namin ni Wonder Daddy, ano na lang din, tawag nun, kumbaga nalungkot kami, pero ganun talaga, kailangan, tang-, kailangan nating tanggapin yung ups and down natin. Tapos ang naisip na lang namin, ano, nakatulong na rin kami sa mga ano natin, mga ka-wonder natin na kasi talagang bagsak presyo yung ano, bagsak presyo yung pagbigay namin ng mga item. Tapos ang daming, ang daming natuwa, kaya natuwa na rin kami ni Wonder Daddy kasi kahit papaano nakatulong tayo. At syempre natulungan din tayo ng mga kumuha ng mga item natin na hindi na mapatagal. Ayun lang mga ka-wonder, at alam ko ang daming nag-a-update nito, kaya ayan na yung update natin sa nangyari sa grocery natin. At yan, uh, mga ka-wonder, abangan nyo din ang, ang pagbubukas din ng Sabon Station Infanta branch natin. Ayan, ano lang ako, laylo lang ako ng konti kasi kaka-recover ko lang kasi itong salamin ko, kakagawa lang kanina ni Doc Alvin Novero. Ayan, sa Bani Novero Optical. Kaya <clears throat> Salamat kasi, salamat sa Diyos kasi ano, okay na ako, hindi na ako as in hilong-hilo. Ayan mga ka-wonder, yung update natin. Sabi nga nila mayroon talagang mga pagsubok pero laban lang, huwag tayong sumuko. Try and try until you succeed, sabi nga nila, di ba? Kaya try and try pa rin tayo, laban pa rin tayo kasi kapag sumuko tayo, mas lalo tayong talo. Siguro yung grocery kasi hindi rin namin siya kayang i-handle, hindi rin kami makapag hands-on doon. Kaya siguro ano, talagang tama lang yung ginawa namin na i-give up na siya. Tapos mag-focus na lang po kami sa sabon station. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-wonder, sa mga advice nyo, sa mga suggest, sa mga kun- nag-concern sa ano nangyari sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-wonder. Ayan, we love you all at saka laban lang mga ka-wonder, huwag tayong susuko. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana uh, Uh, nasagot ko na yung mga katanungan nyo sa lahat ng mga nagtatanong. Ayan mga ka-wonder, see you again!